Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang ilang taon mula nang isiwalat niya ang kanilang relasyon, muling nagbigay ng mensahe si Sarah Balabagan kay Arnold Clavio dahil sa pambabatikos nito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang Facebook post, pinaalalahanan ni Sarah si Clavio tungkol sa kapangyarihan ng panalangin at unity prayers, na aniya'y naging daan upang siya ay maligtas noon mula sa parusang kamatayan sa United Arab Emirates. Muli rin niyang binanggit ang akusasyon niyang siya ay pinagsamantalahan ni Clavio noong siya ay menor de edad pa lamang. Noong 2020, isiniwalat ni Sarah na ang journalist ang ama ng kanyang panganay na anak, bunga ng kanilang lihim na relasyon. Ang kanyang pahayag ay tugon sa social media post ni Clavio, kung saan tinanong nito ang kahalagahan ng prayer rallies para kay Duterte, na kilalang hindi naniniwala sa Diyos. Sa gitna ng mainit na tensyon sa politika, muling lumutang ang isyong ito at naging usap-usapan sa social media. Sa tingin mo, anong epekto nito sa kredibilidad ni Clavio bilang isang mamamahayag?